I love Barangay Marcilla. Maraming tumatambay dito mga amigo dahil sa napakagandang view at napaka-presko ang hangin dito. Pero ngayon, eto na siya. Hindi ko alam mga amigo kung bakit napabayaan itong area dito. Ito nga pala yung mini park dito sa Barangay Marcilla mga amigo. Pag dumadaan pala ako dito, maraming mga riders ang tumatambay dito dahil nga sa napaka-presko ang hangin at napakaganda ang view. Pero ngayon, eto na mga amigo, sira-sira na yung bubong, ang tataas na rin ng damo at parang napabayaan na rin to mga amigo. At naalala ko pa mga amigo, tumambay pa kami dito ng aking mga kaibigan. Ayan, nagdala kami ng pagkain, kumain kami dito, nakitawanan, nakipagtsikahan. Ayan, ito yung ginagawa naming tambayan pag dumadaan kami dito mga amigo, pag pumupunta kami ng Masbate City o pauwi kami ng bayan ng Cataingan. Pero ngayon mga amigo, nakakalungkot lang dahil nga napabayaan na itong area dito mga amigo. At sana maibalik yung dati mga lodi, ano, para naman mas lalo dagsain at mas lalo tambayan. At alam nyo mga amigo, malaking tulong din ito sa mga riders, lalo na pag mga long ride yung travel nila, ano. Kasi pwede sila dito mag-stop over muna, magpahinga at makapag-relax sila mga amigo dahil nga sa napakalamig ang hangin dito at napakaganda ang view. Pero ngayon mga amigo, sana naman maayos, ano? Kasi wala talagang sira-sira. At ito nga pala yung C R dito mga amigo, dati napakaganda ito at binabantayan pa, pero ngayon wala na, pagkapaita. Ayan, so talagang napabayaan ito mga amigo. At sana sa ating mga opisyal sa barangay, sana mabigyan pansin ito mga amigo na maibalik sa dati kasi nga maganda talaga tambayan ito dito at nakilala na rin ito mga amigo at na-vlog na rin natin.
So guys, pag pumupunta kami sa Masbate City, tumatambay muna tayo dito sa mini park ng Barangay Marcilla. Ang problema, paano pa tayo tatambay dito kung sira-sira na? At syempre, dito rin tayo nagsi-C R dati noon. Pero ngayon, paano tayo makapag-C R kung ang C R sira na rin pagkapaita? <laughs> So sana naman ano, ayusin at ibalik yung uh, mini park ng Barangay Marcilla para naman Uh, bumalik yung ganda dito. Ano? Maganda kasi dito mga amigo tumambay kasi mapresko yung hangin at syempre malilibang ka rin sa mga dumadaan na mga sasakyan dito. Ayan oh. Kita nyo naman. Ah. Ah, at syempre meron tayong kasama si Miss Lovely. Wow.
Shout out sa mga supporters ni DodzkieMotovlog.
Yun oh, thank you. <laughs> So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo! <laughs>